Magandang hapon po mga boss idol. Meron po tayo ditong talbos ng kalabasa, tsaka po okra, tsaka po daing. Yan, hinati ko na po sa dalawa yan. Yung dalawang pirasong daing. Yan, ito po ay ating uh, napitas sa tanim ng ating mga tropa. Yan. Gagawin po natin luto dyan ay lutong, kung tawagin ho sa amin sa ano, Cavite ay patalbog. Ayan, patalbog. Kumbaga ho, magpapakulo po tayo ng tubig. Nalalagyan ho natin ng luya tsaka bawang. Ayan. Tsaka po uh, samahan natin ng paminta na buo. Ayan, lalagyan natin yan. Ayan, hintayin lang po natin kumulo yan, tubig na may luya at bawang. Ilalagay na po natin itong ating daing muna at uh, ito'y pampalasa. Ito ang magpapalasa sa ating sabaw. Ayan. Ito po ang ating ano, uh, ulam ngayong ano, ulam na panghapunan. Ayan. At yan po ay uh, maganda sa ating uh, katawan. Ayan. Hintay lang po natin kumulo yan at ilalagay na po natin ang ating daing. Ayan. Madalian lang luto po ito mga boss idol. So ayan na po at nakakulo na ang ating uh, tubig from uh, Ilog Pasig. Ayan. Nakakulo na yan. Atin na pong ilalagay ang ating daing. So, ito na po. Oh. Hinugasan ko rin din muna ho itong ating daing eh. Unahin po natin ilagay yan para maluto rin siya. Para maluto. Ayan. Susunod natin ilalagay ang ating talbos at okra. Ayan. Actually po, uh, masarap po ito kung meron pang ano, mas maigi kung merong uh, sitaw sa kalabasa. Eh, sa ngayon, ito pa lang po ang uh, na-harvest sa tanim ng tropa. Kaya ito na muna po ang ating gagawing lutong patalbog. Ayan. So ayan na nga po at kulong-kulo na po. Pagkalipas po ng ilang minuto, ayan na. So ilalagay na po natin ang ating talbos ng kalabasa at ang okra. Ayan, ito po. Oh. Oh. Ayan, oh. Fresh na fresh po ito. Hmm. Lagay lang po natin ng pagpagayaan.
Papaganire. Oh. Eh, bahala na ho kayo kung paano lagay, pero pag na yan eh, nailagay nyo at nainitan at nakuluan, ayos na yan. Hmm. Ayan. Sama na rin po natin ang okra para pagkulo eh sabay na. Ito lang pong lubog. Ayan. Napakasandali, napakasaglit lang po ni ring ano, gawing luto. At pagkulo ni rin ng isa pang kulo ay ayos na. Hmm. So, ere na nga po at kulong-kulo na ere. Ayan. Napakadali lang pong maluto. Ayan na nga po at luto na yan. Luto na ang ating uh, patalbog na may daing. Ayan. At atin na pong titikman iyan. Titikman na po natin kung anong lasa. Oh, sabaw pa lang ho. Oh. Sarap. Ay, sabi. Sarap. Sarap mga boss idol. Ganda lasa, ang sarap. So, yun lang po at lutong-luto na po yan. Okay na yan. Comment lang po kayo kung anong tawag ng ganitong luto sa inyong lugar. Kung anong tawag po din ng luto sa inyong lugar ay comment lang po kayo. Yun lang po mga boss idol. Lagi po kayo mag-iingat at God bless po sa ating lahat.